Sa isang saglit lang, maaari na magbago ang buong buhay mo.
Si Rose, halos lahat ay nasa kanya na.
To take over as president, my daughter, Rose Buenavista.
Lahat tayo, merong isang taong nakatakda para sa atin. Yung mamahalin tayo ng lubos, yung kukumpleto sa atin. Meron kayo nakatakda para sa akin? Naghahanap ako ng chocolatier.
I-hire mo ako? Kukunin mo akong chocolatier?
You're hired.
Thank you. Thank you.
Ang gwapo pala ng chocolatier mo.
Kinuha ko siya dahil magaling siya.
That means, if I make a move, hindi ka maapektuhan.
Lilinawin ko lang, wala akong gusto sa kanya.
Talaga?
Iba ang gusto ko.
Kapag pinakasalan mo si Patrick, you will have nothing!
I still have Patrick and he is everything to me.
Si Emmanuel, isang sikat na lawyer, kilala sa kanyang husay at tapang.
Sabi ni Mommy, pupunta siya dito.
Baka si Mommy, nasa likod lang yan.
Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay ay isang pamilyang nangungulila sa kanyang oras at pag-aalaga.
I promise I want to be a good mother to Kid and I want to be a good wife to you. Mama, I'm really trying my best.
Paano kung isang araw ang pamilya mo ang mawala sa buhay mo?
Dalawang magkaibang babae, pagtatagpuin, pagsasamahin ng pagkakataon.
Maraming maraming salamat. If there's any way I can repay you, wala yun. Ang importante, walang nangyaring masama.
Ate! Wala na si Papa!
Naaresto ka namin sa sala pagpatay sa inyong ama na si Henry Buenavista.
Hello, Emmanuel. Si Rose ito. Rose Buenavista? Kailangan ko ng tulong mo. Kailangan ko ng abogado.
Meron siyang karapatan magkaroon ng legal representation.
Nangako ka, Emmanuel, sa akin at sa anak mo.
Leo, I'm sorry, pero hindi ko siya kayang talikuran.
May nakatakas na preso!
Sumama ka sa akin.
Nakita man! Kailangan niyo magpalit ng damit!
Pantayan mo ito mabuti, ah. May tatawagan lang ako sa labas.
Tumakas ka na ba? Ano ka? Aalis na rin ako. Hindi, Rose, sumama ka sa akin. Sumuko ka na. Ito, sa'yo to. Hindi, kailangan mo to. Ingatan mo to dahil importante to sa akin.
Dalawa po yung biktima ng pagsabog. Yung isa po, binawian na po ng buhay. Yung isa naman po, kasalukuyang ginagamot.
Nakuha niyo ba kung anong pangalan niya tayo? Gusto ko rin malaman kung siya yung asawa ko.
Sino ba nandiyan?
In the tradition of bringing you world-class dramas, ABS-CBN and Dreamscape proudly bring you another masterpiece. Pinangungunahan nina At sa kanilang natatanging pagganap.
Gagamitin ko mukha ni Emmanuel para makapaghiganti.
At sa kanyang pagbabalik on Primetime Bida, Bea Alonzo.
Patawarin mo ako, Rose.
Magbabayad sila.
Laging sa dakong huli, ang mangyayari pa lang.
Well, hello there, neighbors.
Sana Bukas Pa Ang Kahapon. Ngayong Hunyo na on Primetime Bida.